Magandang gabi po, mga kadilim, at sa lahat ng ating mga tagapakinig na muling nagbalik sa piling ng dilim ngayong gabi. Bago po tayo magsimula, nais ko po munang magpasalamat sa inyo sa walang sawang pakikinig at pagsama sa ating gabi-gabing kwentuhan. Kung bago ka pa lamang po dito sa ating channel, iniimbitahan kitang sumama, makinig, at magpakalunod sa mga kwento ng kilabot at hiwaga. At kung gusto mo rin ng shoutout, i-comment mo lang ang iyong pangalan at kung saan ka nagmula para mas lalo kitang makasama sa dilim ng ating mga kwento. Kuya Jovi, magandang gabi po. Pasensya na kung biglaan at mahaba ang sulat na ito. Pero matagal ko na pong dinadala ang bigat ng kwentong nais kong ibahagi. Matagal ko na pong sinusubaybayan ang UlapNoir. At sa bawat gabing pinapakinggan ko ang mga kwento ninyo, naiisip ko, baka ito na ang pagkakataon para mailabas ko ang lahat ng matagal nang nakatago sa dibdib ko. Ang ikukwento ko po ay hindi basta kathang-isip, Kuya. Nangyari po ito sa akin at hanggang ngayon, kahit lumipas na ang mga dekada, dala-dala ko pa rin ang takot, ang bangungot at ang mga sigaw na narinig ko mismo. Ito po ay tungkol sa Manila Film Center. Bata pa lang ako noong unang beses kong marinig ang tungkol sa gusaling iyon. Kwento-kwento ng matatanda na para raw iyong isang malaking palasyo ng pelikula. Pero hindi kagandahan at kislap ng mga artista ang agad kong narinig, kundi ang trahedya. Diyan daw sa Film Center, may mga trabahador na nabuhay ng nilibing. Bulong sa akin ng isang tiyuhin ko noon. Huwag na huwag kang pupunta doon kasi kahit ang mga patay, hindi matahimik. Pero gaya ng lahat ng kabataan, nakikinig ako pero hindi ko lubos na pinaniniwalaan. Lumipas ang maraming taon, nagkaroon ako ng pagkakataon. Hindi ko alam kung malas o kapalaran na ako mismo ang makapasok sa loob ng lugar na iyon. At mula noon, hindi na muling naging payapa ang mga gabi ko. Alam kong marami na pong nagsasaliksik tungkol dito, kaya hayaan nyo na ring isalaysay ko ang kaalamang natipon ko sa mga nakatatanda at sa mga lumabas sa pahayagan.
Noong 1981, ipinatayo raw ang Manila Film Center para sa kauna-unahang Manila International Film Festival. Isang engrandeng proyekto ito ng Administrasyong Marcos, na ayon sa iba'y para ipakita sa buong mundo na kayang makipagsabayan ng Pilipinas sa larangan ng sining at pelikula. Pero ang presyo ng ambisyong iyon, dugo. Isang gabi ng Nobyembre 1981, biglang gumuho ang scaffolding habang ginagawa pa lamang ang gusali. Higit 70 raw na mga manggagawa ang nabaon ng buhay sa quick-drying cement. Ayon sa mga kwento, imbes na agad iligtas ang mga iyon, pinilit pa ring tapusin ang gusali para makapaghanda sa festival. At doon nagsimula ang mga bulong-bulungan, mga kaluluwang hindi matahimik, mga iyak na naririnig sa dilim, mga aninong gumagalaw sa loob ng gusali. Nang marinig ko ang kasaysayan, hindi ko inakalang isang araw ay ako mismo'y magiging saksi. Taong 2000, kasama ko ang dalawang kaibigan na sina Arman at Leo. Nasa kolehiyo pa lang kami noon at mahilig kami sa mga urban exploration. Mahilig kaming maghanap ng mga lugar na abandoned, haunted o kaya'y may kakaibang kwento. At saan pa nga ba mas kilala kundi ang Manila Film Center? "Pare, tara," sabi ni Arman, habang hawak ang isang lumang flashlight. "Kung totoo ngang may multo, dito natin mapapatunayan." Si Leo naman, halatang kinakabahan, pero pilit na nagpapalakas ng loob. "Huwag tayo magtagal ha, baka mahuli tayo ng gwardya." Gabi iyon, bandang 10:00. Tahimik ang paligid, maliban sa iilang sasakyan sa kalsada malapit sa Cultural Center of the Philippines Complex. Ang gusali ng Film Center ay tila higanteng nakatayo sa kadiliman, napapalibutan ng mga damo at bakod. Habang lumalapit kami, ramdam ko na agad ang bigat ng hangin. Hindi ito normal na kaba. Para bang may nakamasid sa amin mula pa sa loob. Bago kami tuluyang makapasok, may nakasalubong kaming matandang lalaki. Mukhang gwardya o caretaker. Nakabarong na kupas, hawak ang sigarilyo at tila may edad na. "Anong ginagawa niyo dito?" Malamig niyang tanong. Nagkatinginan kami at si Arman na ang sumagot.
"Kuya, pasensya na po. Gusto lang naming makita yung loob. Kahit saglit lang." Tumitig siya sa amin ng matagal, tapos napailing. "Mga bata talaga. Akala niyo laro lang to. Kung ako sa inyo, umuwi na kayo. Hindi para sa inyo yang nandyan." Pero dahil makulit si Arman, nagbigay siya ng ₱100. "Kuya, kahit sandali lang, sulyap lang, hindi kami gagawa ng gulo." Tahimik na tinanggap ng matanda ang pera, sabay buntong hininga. "Sige, pero kapag may narinig kayong bumubulong, huwag niyong sagutin. At huwag na huwag kayong titingin kung may tatawag ng pangalan niyo." Para bang biro iyon, pero ramdam ko ang bigat ng tono niya. Madilim sa loob kahit may hawak kaming flashlight. Ang sahig ay alikabok at bawat hakbang ay may tunog na umaalingawngaw. Ang mga dingding halatang hindi naalagaan. May mga bakas ng tubig at halatang iniwan na ng panahon. Pero higit sa lahat, ramdam mong hindi ka nag-iisa. Sa bawat sulok ng koridor, parang may matang nakamasid. Parang may mga taong nakatayo sa dilim, naghihintay na mapansin mo sila. "Grabe pare, ang creepy," bulong ni Leo. "Parang may sumusunod sa atin." Tahimik ako. Kasi ako mismo, nararamdaman ko rin. At doon nagsimula. Habang papalapit kami sa gitnang bulwagan, nakarinig kami ng mahihinang boses. Hindi sigaw, kundi mga pag-ungol, mga bulong na tila nanggagaling sa ilalim ng lupa. "Pare, naririnig niyo ba yon?" Tanong ko. Tumigil kami. Tahimik. Pero ilang segundo lang, muling bumungad ang tunog. "Tulungan kami." Napakapit si Leo sa braso ko. "Pare, ano yon? May tao pa rito?" Pero ang totoo, ramdam kong hindi iyon boses ng buhay. Sa isang bahagi ng koridor, napansin ko na parang may mga uka sa sahig. Malalalim, tila bakas ng mga kamay na kumakapit. At sa mismong pader, may parang marka ng kuko, pahaba, pababa. Parang may mga taong pilit na umaahon mula sa ilalim, pero hindi nakalabas.
"Put, pare," bulalas ni Arman. Mga bakas to ng mga... Hindi niya tinapos ang sinabi, pero alam naming lahat kung ano iyon. Mga trabahador, mga nalibing, mga sumubok kumawala. At doon, nagsimula ng manginig ang flashlight ni Leo. Hindi dahil sa baterya, kundi dahil nanginginig ang kamay niya. Sa dulo ng hallway, may nakita akong gumalaw, isang aninong dumaan. May tao, bulong ko. Sinundan namin ng liwanag. At doon, nakita namin isang lalaking nakahubad pang itaas, basang-basa ng semento, nakayuko at dahan-dahang naglalakad palayo. "Hoy!" sigaw ni Arman, pero biglang tumigil ang lalaki. Dahan-dahan itong lumingon at ang mukha niya, walang laman, parang natakpan ng semento, walang mata, walang bibig, isang maskarang gawa sa semento. Sumigaw si Leo at halos itapon ang flashlight. "Tara na!" Nagkandara pa kaming tumakbo. Pero habang tumatakbo kami, mas lalong dumadami ang naririnig naming boses. Sigaw, iyak, dasal. "Diyos ko po, iligtas niyo kami. Hindi pa kami patay. Ayoko pang mamatay." At sa bawat pader na nadaanan namin, tila may mga kamay na lumalabas, pilit na inaabot kami. Pagdating namin sa labas, halos madapa kami sa damuhan. Nanginginig, pawis na pawis, at halos mawalan ng ulirat. Nandoon pa rin ang matandang gwardya, nakaupo, humithit ng sigarilyo. Tumingin lang siya sa amin at napailing. "Sinabi ko na eh, huwag kayong papasok. Dala niyo na sila ngayon." Hindi namin naintindihan ang ibig niyang sabihin. Pero mula noon, hindi na kami tinantanan ng bangungot. Sa mga gabing sumunod, palagi akong nagigising sa kalagitnaan ng gabi. At bawat paggising ko, naririnig ko ang mahinang katok sa sahig ng kwarto ko. Minsan, parang may boses na bumubulong mula sa ilalim, "Tulungan kami." At minsan, sa salamin, nakikita ko ang mga mukhang walang mata, walang bibig, mga mukhang natabunan ng semento. Kuya Jovi, ngayon ko lang kayang isulat lahat ng ito. Dalawa na lang kaming natitira, ako at si Arman.
Si Leo, matagal nang namaalam. Ang sabi ng pamilya niya, heart attack. Pero alam kong hindi iyon ang totoo. Kuya Jovi, hanggang dito na lang po ang kwento ko. Sana'y kapulutan ng aral di lang ng aliw ng mga tagapakinig. Maraming salamat po. Kung ikaw ay may kwentong katulad nito, ipadala lang sa UlapNoir. Baka kwento mo na ang susunod naming ilahad. Ako si Jovi ng UlapNoir. At hanggang sa muli nating pagkikita, kung magigising ka pa, subscribe for more true Pinoy horror stories tuwing gabi sa ilalim ng ulap.